Sino gusto kumain ng ano diyan, pinya, punta na po kayo dito. <laughs> Sarap talaga. Pwede daw ikaw lang kumuha sa ano, sa puno.
10 sa'yo, 10 kay Ma'am kay Bilab, 10 kay Sir Paul, and 10 kay Tito Hern and Ma'am Nida.
Oo. Grabe. Good afternoon, guys.
Afternoon po.
Yan. Pupunta kami ngayon, guys, sa... Saan tayo pupunta?
Sa
Saan? <laughs>
may pineapple.
Sa pinyahan. Ayan, mag-harvest tayo ng pinya, guys. May mabait na subscriber, guys, na pinapapunta kami sa farm nila ng pinya.
Bait naman po sila lahat. <laughs> Bait.
Mamimigay daw po siya ng pinya, guys. Ayan, dadalhin daw po bukas sa Laguna. Ayan, dadalhin daw po namin kina Sir Paul. Kaya ngayong Sabado po ng hapon, pupunta kami ngayon sa pinya at magha-harvest. Ayan. Kita-kits tayo later sa pinyahan, guys. Yan, dito na kami, guys.
Ayan po.
Nandiyan na siya nag-aantay. Ayan sa famo, oh. Dito. Gilid ka na dito, sa kanan ka na. Ayan, oh, famo. Nandiyan. Ayan, dyan, oh, nakatayo. Ayan siya, oh.
Ayan po.
<laughs> Oo, ayan siya. <laughs> Ayan siya, oh. Dito na kami. Baba na kami. Hi! <laughs> Ay, diretso, pwede ba diretso kami? Pwede po? Sige.
Bababa lang doon.
Ah, ay po kayo.
Ha?
Sakay na kayo. Sakay na, ma. Sakay na po para ano.
Sir Dante, hintayin mo lang na, ha?
Ayan, dito na kami guys sa farm. Farm ni Madam. Yayamanin. Ay, grabe, ang ganda oh. Tara, alang cute na ng doggy.
Mamaya picture ka dyan, Neri.
Kaya nga eh. Saan na ba yun si Papa? Antayin natin. Saan po ba? Ay, papasok tayo sa loob. Antayin na lang natin. Kasi, ayan o, may binigay si Ma'am na Yakult sa kanya at saka biskwit.
Ayan po na
Lagi mo umulan kaya?
<laughs> Ay, anak, drink, ano lang? Yakult lang. Ha, yan na lang. Yan din? O, sige.
Eh, mo ikaw?
Ayan, may bigay si ma'am sa kanya ng ano.
Favorite ko to, kinakain ko to ginablik.
Ah, okay. Sige. Thank you kay tita.
Sige, mauna tayo doon.
Ah.
Thank you, tita.
Okay.
<laughs>
Okay.
Tara. Dito na kami, guys, sa pinyahan ni Kuya. Ano pangalan po ni Kuya?
Kuya Ruel.
Kuya Ruel. Ayan, oh.
May hinog. Uy, hinugan, Neri.
Hinog na yan, guys. Ayan, so dito yan sa ano, malapit dito sa Silang, malapit sa Tagaytay, guys.
Ano, may pinyahan.
Ayan, oh. Hinog na, oh. <laughs> Ayan si tatay, oh. Kain daw.
Guys, kain tayong pinya.
<laughs> Yan si Kuya Ruel.
Pinya ng Tagaytay.
Oh. Matamis daw yan. Matamis daw yan, guys. Daw ha, kasi hindi pa namin natitikman.
Tikman natin.
Tikman natin.
Tikman nyo, madam.
Tikman natin.
Ang ano? Ang pinya. Sir, Saldante, oh.
Tikman, oh. Halika na. Kain na tayo ng pinya. Neri, oh.
Nakatago naman yan, hindi yan yung naarawan.
Halika dito na. Ano yun?
Ikaw, Bunso.
Wow. Sarap. Sarap, guys.
Yan yung paral nila.
Kain.
Bossing, kain ka, bossing pinya.
Ma, natutulog ako sa mga yun.
Ano, Neri?
Tamis po.
Tamis, no?
Kain po tayo, dada.
Ma, natutulog ako sa mga
<laughs>
Kung gusto kumain ng pinya dyan, punta na kayo ng Tagaytay. Maraming pinya.
Oh.
Hanapin nyo lang si Kuya. Ay, harapin nyo lang.
Kuya Ruel.
Message nyo ako.
Oh, si Ma'am Ruth, message nyo lang.
Message nyo ako sa mga gusto ng pinya.
Pinya.
Magtinda ng pinya.
July pa to.
Hanggang July pa pala, ma'am.
Ay, gusto mo na?
Oo. Ay, hindi mo nga <laughs> pala binibigyan.
Ay, si ano,
Ito. Oh, Beo. Hati kayo ni Dane.
Bawal sa'yo.
<laughs> Bawal sa'yo. <laughs> Oo, ito, oh, kagat.
Sir, ano po ninyo?
Tikman mo naman.
Ayan, sir.
Ni-live ko pero ayaw mag-live.
Ah, ni-live mo pero ay mag-live.
Ito na, ito na.
Ayan. Nak, masarap.
The best ano? The best.
Message ako, guys, sa gusto ng pinya ni Kuya Ruel.
The best.
Dito yan sa Silang, malapit sa Tagaytay, guys. Ayan, sa mga nagtitinda dyan ng naghahanap ng supplier ng pinya.
Malawak to kamo, Lalo ko yan.
Guys, yung pinyahan.
Ayan oh, ang laki daw niya, no? Ang laki.
Ate Maria, kain.
Comment nga kayo guys kung nakikita nyo.
Ang laki guys, ang pinyahan ni Kuya Ruel. Sa mga naghanap dyan ng supplier ng pinya, message lang kayo, comment lang kayo.
Guys, andito tayo.
Mura lang to guys, mura lang. <laughs> Wow, wala pa. <laughs> Tama ba? <laughs> Tama ba, ma'am? <laughs> Mm.
Sa puno.
Tapos kayo na mismo yung mamimitas sa puno ng pinya. Yan. Oh. Ayan guys, oh, nasasarapan si Dane, oh.
Kain na kain habang narito pa sa puno.
Kaya nga.
Pahawak mo sa kanya yung ano na.
Hawakan mo na.
Ayan, sa'yo na. <laughs>
Hawakan mo na. Ma-experience mo lang na kumain ng hawak-hawak.
Oh, di <laughs> wow. <laughs> Wow, grabe. Inubos mo yung isang buong pinya, Neri? <laughs> Ay.
Oh, kita nga kayo sa camera, nagkakapinyahan kayo. Oh.
Live yan sa YouTube, eh?
Nakita niyo po ba guys?
Oh, doon daw. Doon pa daw.
Dito tayo.
Dito pa daw. Tara na daw.
Dito tayo.
Grabe, pinyahan ni Kuya. Mm.
Ano pangalan nga ni Ma'am Be?
Ma'am Ben.
Ma'am Ben?
Mm. Ayan. Men pala.
Ma'am Men, para kanino yung padala mong pinya?
Sa inyo, kay Sir Paul and kay
Tita.
Ma'am PB Love. Kay Ma'am PB Love.
Para kay Ma'am PB Love.
Kay Ma'am PB Love, kay Sir Paul.
40 piraso? Hmm? Tatay. Tatay, pag ano, magkano naman yung mga, ano, pag magkano ang bentahan niyo po ng pinya?
Ha?
Magkano po?
Pag tingi-tingi, 50. Pag dito sa akin, yung mga, ay, maramihan, 40.
Mm. Yung mga pakyawan ng mga manamamakyaw. Opo. Oh, tapos sila na yung mamimitas po.
Oh, sila na.
Ah, okay.
40, ano yon? Yung malaki yon, big.
Yung malaki.
Kasi, oh, parang ano yan, halimbawa ito, may big, may segunda.
Ah, oh, malaki yan.
O yan. Yung wala lang masyadong tersira to eh.
May ganyan, oh, maliit.
Ito, kagaya ito, segunda na yung ganyan. Mga segunda na
Segunda na.
Mm.
ganyan.
Mm-mm. Halos wala siyang maliit.
Oh, halimbawa, 50, ano, 40,
Yeah.
Dito.
40, 25.
Mm-mm.
Oh.
Ngayon, oh, depende sa size.
Depende pala sa sizes. Ano, size?
Kasi pag
Mm.
Dito tayo, ma'am.
napango yan.
Mm. Ang laki ng ano, pinyahan dito, guys, oh.
Guys, maisan! Ito naman, maisan, ma'am Ruth.
Ito, may isa naman ni Kuya Ruel.
Sumapit yan guys, punta kayo dito.
Sumapit.
Kaya nga, oh. Ito naman, ano na to?
Yung kabila na yun, Ponderosa yun, ma'am.
Oo nga, Ponderosa na yan, ano?
Mm.
Hmm. Oh, nagbalat na naman si Kuya ng isa, oh.
Sabi, nandito tayo sa puno eh, hindi kumain kayo, kumain. At pagdating kayo, libre.
Eh?
<laughs>
Hindi pa ubos?
Kain lang ng
Hindi pa rin ubos si Neri?
Ay, Neri. Dami pa?
Hindi yan masakit sa dila.
Oo nga.
Yung pag yung kasi mga nabibili natin.
May ganun nga na masakit sa dila.
Kasi ano yun, may gamot. Hinog sa puno.
Ah, talaga? Ganun pala yun.
Ganito pa siya kahilaw.
Yun yung mas maano sa dila.
Ganito pa siya kahilaw. Ganito pa.
Ah, yan
Hindi na nila antayin yan mahinog. Tuturukan yan dito.
Oh.
Ah, may ganun.
Kaya masakit sa dila.
Didilaw yan.
Para isahan yung pitas.
Pero yung talagang hinog sa puno, talagang ano yun.
Ito pababayaan mo sa mahinog. Yan, wala yan. Hindi.
Mm.
Kasi ayoko pumayag, nakakaawa sa bibili.
Shout out kay Aris na takot sa pinya kasi masakit dila niya.
Oo nga.
Pag hinog pala sa puno, ay hindi na masakit sa dila.
<laughs>
Hindi, tikman mo. Ito matamis. Oh.
Shout out
Ayan na, oo. Ito, kain na naman daw tayo, sabi ni Kuya Ruel habang nasa pinyahan. <laughs> Si Neri, hirap na hirap ubusin. <laughs> Uy, hirap na. <laughs> Grabe. Opo. Oh, hawakan ko.
Kain tayo guys.
Grabe, oh.
Talagang yan ay sa puno. Hindi, walang chemical.
Napakasarap. Anong masabi mo, Neri?
Sarap po.
<laughs>
Po, ayaw ko po nito kasi ano nga po sa dila. Sakit po.
O ngayon, gusto mo na.
Oh, yung iba, no?
Sarap.
<laughs>
<laughs> Salamat po.
Thank you po.
Pag kasi yung mga Manila, pag napunta rito, sige
Libre kain.
Opo.
lang, kain lang kayo. Yung kaya nyo, dalhin nyo.
<laughs> Oh.
Mga kaibigan namin. Ay, nung linggo nandito sila eh.
Mm.
Abay, sabi ko, pitas kayo, yung kaya nyo lang dalhin, dalhin nyo.
Ano, Neri, matamis? Hindi masakit sa dila, no?
Mm.
Kayo magdadala, <laughs> hindi ako.
Oo nga.
Kasi ito, isang bisis pa lang ito napipitasan. Ang ano na naman ito ng buyer ko, Martes.
Oh.
Martes na naman kami mamitas. Lingguhan.
Lingguan. Grabe, no?
Ano yun, marami yan. Ang ano, mga isang jeep, isang
Ah, grabe, no? Yung talaga mga, ano yun, mga nagtitinda, mga tinitinda nila.
Pitas yan eh. 20 mil yung puno eh.
Dadalhin namin bukas sa birthday ni Mikey.
Ah, grabe.
Ay, pitas lang namin nung isang linggo, 1.6 lang. Mahigit, mahigit.
Ano po? Gusto mo pa?
Oh, ito.
Tito, gusto niya pa daw. Ayan na.
Hindi ka kakatin ang bibig mo niyan kasi magsasawa ka lang, mabubusog ka.
Mabubusog ka.
<laughs>
Gusto niya pa daw. Oh, ang sarap pa.
Wala, huli ka. Nag-iwan ka dyan ng pinya.
Oh, Beo, yan na pinya daw, eh. Ayan, isa din sa'yo.
Guys, salamat po.
<laughs>
Oh, grabe to guys, oh. Isang buong pinya guys, oh.
Si Mama na naman mamaya.
Kakayanin ko ba to? Kain po tayo guys.
Ito. Ito naman mais sa mga sunod na buwan.
May baong ka.
Ah, sunod na buwan, ano na yan?
July. Nakatapos na ng July.
Oh, ang bilis.
Baon mo yan, huwag mo nang ilagay.
Ano lang ito eh. Nang mahigit lang 2 months.
Mm.
Hindi lang yung mais na yan.
Gusto mo din?
Mm.
Ito yung matamis din na mais.
Oh, gusto niya eh.
Ano din? Ayos pa din? Ito din, oh.
Gusto niya eh.
Oo.
Ah, sige na.
Di ba inulog mo na yan kanina?
Hindi sayang.
Oo nga.
<laughs> Oh, ito na.
Busog na. Ano, talo pa tayo?
Na, ubos na eh.
Tara.
Okay na po, sir.
Kaya nga okay na po yung ano, pag
Wala na malagyan.
Bata eh. Hindi na.
busog na.
Ay, ano?
Dapat pala hindi ako nagtanghalian kanina.
<laughs>
<laughs>
Yeah, kahit naman gutom ka na, pwede.
Ayun, namimitas na sila doon, no? Saan po ba tayo mamimitas, kuya? Saan po tayo mamimitas?
Nandun na sa inyo.
Ay, nakamitas ka na pala. <laughs>
Inano ko na kasi mahirap pa sa akin pag gayon ko layo. May kalabaw akong gamit.
Oo, pag umuulan.
Ah, okay.
Nandun na. Nandun.
Oo nga, tapos baka umulan, ano?
O baka, inaalala ko baka biglang makaulan.
Opo.
Sayang mababasa ang pinya.
Oh, dito tayo. Gagala lang tayo, gagala lang.
Gala lang kayo.
Oo, nakaano lang pala si kuya, naka.
Naka-live po ito eh. Kita to ng ano eh.
Nandun na. Dadaanan nyo na lang doon.
Oo.
Mm.
Naka-live to.
<laughs>
Yeah.
<laughs> Okay.
Hi. Nag-hi ka na, Neri?
Shout out po sa ating 73 viewers dyan.
Hi po sa inyo lahat.
Hi.
Hindi nila alam na naka-live pala to. Akala na guys, naka-video lang to.
Ay. Ay.
Nakapitas daw si madam ng kanyang dadalhin. Ah.
Hiningi ko na.
<laughs>
Ano ba dito? Aalisan ko na ng ano? Ng corona.
Ah, okay na.
O, Neri, alisan mo ng corona. Si Neri, marunong yan si Neri. Kuya Ruel, bigay mo kay Neri, siyang magtanggal ng corona. Marunong yan.
Ay, ayaw mo.
Marunong yan.
Taga-bukid po ako.
Taga-bukid. <laughs>
Davao yan eh.
Sige nga kung marunong. Tingin dito.
Sige nga. Oh, ha.
Gano'n na lang po or gano'n?
Dito ka, be. Dito ka. Oh, bakit ka nagtanong?
Marunong siya pero nagtatanong.
<laughs>
Eh, hindi pa po ako nakatry ng gano'n.
Ang talas nita ko.
Matalas yung itak, ha?
Usod yan, usod yan eh.
Baka mataga. Kamay mo ha.
Ang talas nita ko.
Hindi yan din.
Hindi,
Mabait lang yung aso.
Ang kamay mo. Kamay mo,
Hindi po, sanay po ako sa ganito po.
hindi man yan tatalab dyan, oh.
Ah, sanay ka? Kaya lang matalas eh.
Hindi nga, hindi ko maniwala. Parang hindi ka marunong eh.
<laughs>
<laughs> Usod ka dyan din, dito ka, dito ka.
Sabihin niya din, hindi man kasi natalab yung itak ni, ano eh, Kuya.
Tinan mo. From Davao to ano?
To Tagaytay.
Tagaytay.
Bakit mo kailangan tanggalin yung corona? Di ba yung inaano yan, ginaganon?
Hindi, pangit na ano, nasisira lang.
Pinuputol na siyang... Ah, pag tinatanggal yung corona, ganyan lang.
Oo, kaya dapat maganda may hawakan, no?
Kailangan may ganyan. Kasi pag tinalupan mo, pwede mo dito ganyan.
Wow, may hawakan po, no?
Ah, okay. Oo nga pala, no?
Kasi pag yung taga Maynila naman, ang gusto, aalisin agad yan.
Dagdag kaalaman, guys. Huwag mo munang tanggalin.
Kaya nga, yun nga yung alam ko.
Kaya mangyari, pag nakailang araw yan, nagtutubig na yan.
Wala na. Oo, nasisira na.
Ayun nga. Ah, tama nga pala. O, tara na.
Kaya guys, pag
Hindi mo
Tara na.
bumili kayo ng pinya, huwag niyong alisin yung corona.
dinagdagan yung pinya mo.
Palagay ko.
Mm.
Para magtagal.
Kaya nga eh. Tara na.
Kuya, maraming salamat po sa pag-tour sa inyong farm.
Okay lang.
Ma'am, Men, thank you. Si Kuya at si Ate, thank you very much.
Maraming salamat din at nakarating kayo din eh.
<laughs> Yes, tara na.
Thank you, ma'am. Nakarating kayo.
Ayan si Ma'am Min.
Thank you sa pag-invite at pag-tour sa amin.
Sinabi ko na na papadala mo si Sir Paul.
Sir Paul, saka si Ma'am Baby Love.
Ma'am Bibi Love.
Sir Paul,
Wow.
Matikman niya, dadalhin niya sa Abra.
Oo.
Ayun.
Pasalubong ni
Madam, gusto ko makita si Sir Paul sa personal kasi pinanonood yun ni Joe.
Ayun!
Yan ang paborito niyang panoorin.
Oo, nung namatay kay Hibag,
<laughs> Ah, si Sir Paul.
Si Sir Paul.
talagang pinapanood niya lagi si Sir Paul.
<laughs>
Hanggang sa namatay na lang yun.
Hanggang sa namatay na lang siya, hindi niya nakita sa personal.
Hindi niya pa nakita. Oo nga eh.
Oo nga. Una natin si Sir Paul na sana mapasyalan dito.
Mm.
Si Sir Paul ang ano?
Pasyal kayo dito daw, Sir Paul, sa pinyahan na to.
Sir Paul, pasyal ka rito.
Mm. Nananawagan kay Sir Paul.
2019 pa ako followers sa inyo.
Oo,
Ah, at anong tawag doon, nanonood ng mga vlog niyo sa Batangas pa.
oo, sa Batangas.
Oo, sa Batangas
<laughs>
Sir Paul, oh.
pa.
Pasyal tayo dito, Sir Paul, sa
Ay, Dale.
Bago kayo umuwi ng Davao,
farm ni Meno.
Ay, hinawakan din.
bago kayo umuwi ng Davao, pasyal muna kayo dito.
Pasyal kayo dito sa farm ni Madam na ang laki. Ang lapad, guys. Pinyahan at saka maisan. Mm. <clears throat> Salamat sa pinya na matamis. Nakapitas na pala si Kuya kanina.
Oo. Sabi niya kasi, baka daw umulan, mahihirapang maglaba.
Okay lang. Mm. Kaya nga po, okay lang. At least ano na.
Yan, nangangati na ako.
Oo nga po. <laughs> Grabe no. Ang laki ng farm. Ayan guys, ha, sa mga naghahanap dyan ng supplier ng pinya, comment-comment lang kayo dyan.
Pumasyal sa...
At dadalhin po namin kayo dito sa taniman ng pinya. Malapit lang po sa amin guys. Silang po ito malapit sa Tagaytay. Ayan si Kuya. Yan. Hanapin natin si Kuya Ruel.
Tapat lang ng school.
<laughs> Oo, tapat lang, malapit lang po ito sa Ponderosa. Katabi ng Ponderosa.
Ayun yung Ponderosa, oh.
Oo.
Meron.
Ano, Neri?
Di ba?
Parang din siyang pero na yung
Meron na yun din.
Ay, oo.
Tapat sa may lumi lang yun, di ba?
Opo, sa Verona.
Di sa may Paltek.
Oh, doon po kami.
Oo, sa subdivision doon.
Mm.
Malapit yun.
Mm.
Pag nagmais ako,
Ano yan, nak? Uy, may nakita siyang ano. Makahiya.
nahihiya na eh.
Nahiya daw siya sa'yo, nak.
Gusto niya hawakan pag nakita ng makahiya eh.
Oo. Nahiya siya sa'yo, nak.
Ito, mga hinog na pinya.
Mm.
Hinog oh, naninilaw oh.
Ano, Neri?
Po, po, kahit bawal.
Ano? Oh, kahit bawal. Lagot si Neri kumain ng kahit bawal. Man, di ba meron siyang ano? Meron siyang ano?
Acidic.
Oh, acidic.
Ay po guys.
<laughs>
Uuwi na po kami.
Kita ko tayo bukas sa Laguna.
Doon po kami galing sa may pinyahan. Po si Mama. Sarap ng pinya, ang tamis.
Ang tamis.
Hindi po makaano siya ng dila. Dati po kasi, ayoko po ng ano, pinya.
Oo nga. Isang buo nga nakain ko eh. Walang sakit sa dila eh.
Pati na si Neri, isang
<laughs>
Isang buo din.
buo din eh. <laughs>
<laughs> Sabi ko, pinapak na yung pinya ni Kuya Ruel.
Oh. Kasi hindi talaga siya maano sa dila eh. Ay po.
May tuod ah. Baka maano mo.
Ruel ba?
Okay po.
Ariel?
Ruel.
Opo.
Muntik na nga ako eh.
Shout out kay Ma'am Main dyan.
May mga ano ka daw dito.
<laughs>
May mga ano ka dito.
Hello?
Ay.
Yan oh, guys. Kaya nagpa-punta sa amin dito.
Nag-tour sa amin.
Sino gusto kumain ng ano diyan, pinya?
Libre pinya.
Punta na po kayo dito.
Tapos may pasalubong siya, papadala kay na Sir Paul bukas.
<laughs>
Sarap talaga.
Dadalhin namin bukas sa birthday nila.
Pwede daw ikaw lang kumuha sa ano, sa puno. Pumitas.
Hello? Saan punta mo?
<laughs>
<laughs> Si Baka.
Sa baka.
Lilipat ng baka.
Nandun na si Dane.
Nauna na si Dane.
Muna.
Iniwan na tayo ni Dave.
Iniwan na tayo ni Dane.
Hindi, ang bilis maglakad, una-una sa amin.
Sarap dito kasi ano, mahangin, hindi mainit.
Puno.
May ganito din kayo nire sa inyo?
Opo. Pa?
May ganitong bukid din kayo doon sa inyo?
Opo.
Walang pinya doon?
Sa bukid nun lang po. Sa lugar po ni Papa.
Pero sa Davao, wala ata. Ano sa Bukidnon meron?
Opo.
Sa Davao, parang saging bang sa Davao?
Ano po, durian?
Durian and saging din po.
May mga saging na malalaki.
Meron din po saging. Mga saging.
Kagaya ng mga saging na pinya.
Parang ang like din ng ganyan.
Ha?
Yung mga saging na ganun po.
Ano?
Yung saging na ganyan po, yung parang doon din po sa amin.
Lakatan yan eh.
Lakatan.
Lakatan.
Lakatan yan. Ano ba sa Bisayang lakatan ba?
Lakawan.
<laughs>
<laughs>
Lakadan na
Ay, nako.
Lakatan, lakawan. Ito, latunda na ito.
Saan?
Latundan.
Ito.
Ay, opo.
Yung dyan sa ano, unahan, ano yun, senyorita?
Latundan. Senyorita po.
Dito tayo, Dave.
Payag kayo guys, yung lakatan pagdating dito sa Bisaya, lakatan, lakawan.
Namiss ko lang yung bundok. <laughs> Naalala ko po tuloy yung bundok.
Itong mga naglalakad na to, ito yung mga lakawan.
Oo, mga lumakaw na.
Kasi lagi naglakad-lakad, oh.
Naglakaw na.
Nakaw na.
Naglakaw.
Lakawan.
<laughs> May mga ano din. May mga chicken. Chicken banana. Chicken banana. Ay.
Ayan.
Gumala si baby sa ano, sa pinyahan.
Nakigala din.
Mabidyohan mo si Kuya doon.
Ating 97 viewers dyan.
Uwi na kami, guys.
Salamat.
Uwi na po kami.
Uulan na.
Ha? Kaya nga po, sakto.
Kailangan makasakay na kayo sa sasakyan.
<laughs> Sakto. <laughs> Sakto yung ano.
Ayan na, ulan na oh.
Sana.
Para makuha na agad doon.
Opo, sige.
Bilisan mo, Mama Ruth.
Okay. Ayan. Tara na. Ay, yung ano mo, yung biskwit mo nak, nandyan pa sa loob.
O yung ano mo.
Ayan na guys, yung pinya na napitas ni Kuya Roel. Yan yung dadalhin namin bukas.
Hello there!
Magtatawa-tawa.
Hello there!
<laughs> Ayan, oh. Ayan yung padala niyang pinya, guys. So, ang dami. Madam, kanino po ulit yan? Sabihin mo kung tagi ilang piraso. <laughs>
Na, no, ilan yan lahat? Abigay mo kay, kunin mo yung 10.
Oo.
Tapos, kay Peter Paul, ay, Peter Paul, kay Sir Paul yung, kay Ma'am PB Love yung 10.
Kay Sir Paul.
Kay Sir Paul yung sobra.
Okay. Kina Tita, Tito Herns, kapatid ni ano.
Ay, oo nga pala kay Ma'am Nida.
Ma'am Nida.
Kung ano yung sobra sa tagtitin nyo.
Opo. Sige.
Doon.
So, ayan, bigyan mo. Para bukas. Wow, daming pinya guys, oh. Sarap niyan, matamis.
No, ilan ba yan?
Ano yan?
Ha? Ha? Ayun, 40 daw.
Dami.
10 sa'yo, 10 kay Ma'am PB Love, 10 kay Sir Paul, and 10 kay Tito Hern and Ma'am Nida.
Oo. Grabe. Yan, shout out po kay Sir Paul, kay Ma'am Nida, kay ano to?
Oo.
Tita PB Love, pinadalhan kayo ni Ma'am Men ng pinya.
Pinadala ko kayo ng pinya. Pinya. Dito po yan sa Pasong Langka, sa pinyahan ng kapatid ko.
Sarap yan guys, natikman namin.
Dapat pinuno na natin eh.
<laughs> Kulang pa?
Kulang pa lagayan eh.
Oo.
Hindi pa napuno?
Dapat pala pinuno na natin eh.
Ano, ayan na guys, oh.
Ulan na eh.
Punong-puno ng pinya guys ang sasakyan. Yan, thank you, thank you.
Bye-bye!
Thank you.
Ay, naulan na.
Bye-bye.
Naulan na.
Kaya nga eh.
Buti hindi kami inabutan ng ulan doon sa bukid.
Oo nga eh. Uwi na guys.
Si Del, oh. Lakad din sa bukid eh.
<laughs> Sumama din sa bukid. Ayan.